So bali update po ngayon mga ka-farmers dito po sa aking tanim na Calixto F one. So yung mapapansin nyo mga ka-farmers, no, uh, dumami ulit po yung kanyang mga uh, bulaklak. Tsaka ayan, nagkakaroon ulit po siya ng uh, panibagong bungaw. So bali ano, ah uh, uh, fifteenth harvest ko po bukas mga ka-farmers, pero ano, kakaunti lang siguro yung mapipitas ko po dito, no. Dahil nga po <clears throat> uh, huminto po ito sa ano, huminto po yung uh, pagbibigay niya ng maraming bunga dahil nga po sa gawa ng uh, pag-uulan at uh, masyadong malakas na hangin. So ngayon uh, nanumbalik po ulit yung kanyang mga bulaklak. So ayun mga farmers, oh. Uh, sunod-sunod na po yan yung kanyang uh, mga bulaklak. So simula po ng ano, uh, uh, nung magan- gumanda yung panahon, yung ginamit ko pong uh, insecticide dito at saka foliar. So nung una uh, nag-spray ako dito mga ka-farmers ng Selectron. Uh, pang trips po yon at saka uh, pwede din po sa uh, fruit borer at saka shoot borer, no. So bali nagmix lang ako noon ng uh, Score na fungicide. So sa loob na sa loob po ng apat na araw na maganda yung panahon, isang beses pa lang po ako nag-spray dito ng fungicide. Yun po yung Score. At saka meron din po akong mancozeb. So baka sa next day na naman ko yung pwedeng gamitin yung mancozeb dahil uh, uh, pitas, pitas ko nga po bukas. At saka sa foliar, uh, sa yung ginamit ko pa lang dito ay yung Megatonic at saka yung hyper hyper na green, no, yung uh, growth enhancer. Uh, ginamitan ko siya ng hyper, malakas po yun mga farmers sa nitrogen para uh, mas mabilis na makarecover po yung kanyang mga talbos or dahon. At sa may shoot at saka fruit borer naman, uh, isa rin yung sa ginamit ko po dito ay yung gold at saka borax. Yun po yung mga ginamit ko. At uh, sa abono, uh, dati po kasi mga ka-farmers yung ginagamit ko pong abono dito ay yung uh, Omega at saka Triple fourteen. So dahil nga po ay sunod-sunod na po yung pag-uulan, uh, nagmix na muna ako ng uh, Nitrabor na calcium.
Uh, isa din yun makakatulong mga ka-farmers sa uh, pagpapabilis ng uh, pag-recover ng ating talong, no, yung calcium. So ngayon uh, medyo okay-okay na po siya dahil nga po uh, gumanda na yung panahon. Uh, yung nagiging problema ko lang po dito mga ka-farmers sa ngayon, so yung mga may pundo-pundo pa siya, yung mga uh, fruit borer, no. May mga napapansin pa kasi akong mga bunga na may mga tusok or may mga uod. So yung iba kasi inunti-unti ko na pagsat, uh, pagtanggal, yung iba hindi ko kaagad makita kaya meron pa. At saka may mga bunga pa siyang nagka, may mga gasgas tulad po nito. Ayan. Uh, ano pa kasi yan? Uh, pundo niya pa yan, o yung yan po yung kanyang bunga na nung maulan pa. So at saka tulad po nito mga ka-farmers, oh, meron pa yung uod sa loob. So kagabi uh, nag-spray ako ng Borex. Ayan, buhay pa. Ay, hindi nakita sa camera. Yan oh. Yan sa loob yung kanyang uod. So kapag tuloy-tuloy lang yung pag-spray natin dito mga ka-farmers, no, uh, mawawala na rin po itong mga uh, borer na to. Uh, mas mabilis lang kasi silang pumasok kapag nakaligtaan natin na hindi mag uh, hindi makapag-spray kaagad. Lalo na po yung ang sama po ng panahon, eh, no? May mga bunga na siya, sunod-sunod na yun mga farmers. Uh, sabihin natin uh, sa loob po ng isang linggo, uh, marami na naman po tayong mapipitas dito. Ayan. Ayan, sa awa ng Panginoon at gumanda na rin po mga ka-farmers yung panahon. So yan lang po ano ay yung ginamit ko sa, hindi naman ako masyadong nagpa-recover dito dahil uh, hindi naman tayo masyadong naapektuhan ng ano ng uh, bagyo. So yun lang yung mga ginamit ko na insecticide, foliar at saka fungicide, no. So ito yung isa kong area, ayan, no. So dati ko pa itong din tinamnan ng talong, sa ngayon uh, pinapastulan ko po ng baka. Ito yung sinasabi ko na ilaland trip ko. So baka mamaya gumanda yung mas mainit na po talaga at saka matuyo yung hamog. So mag-spray ako dito ng herbicide para malambot po siya araruin. Matang mamatay po yung mga damo. Dahil uh, meron pa akong natirang punla doon na nasa three hundred or four hundred pa yun ka puno. Kasi apat na tray po kasi yun. Sayang, kaya itatanim ko po siya dito. Tapos ayan na po yung dati kong inam, uh, ampalayahan. So wala na po yan, bagsak na po yan. Ampalaya at saka sitaw. Uh, inabot po kasi yan ng mataas na tubig.
Kaya yan po yung nangyari. So ito naman yung dati, yung sili ko na antaban na naman po ng damo. Pero ang dami pa yan mga farmers yung kanyang mga bunga. Kahit ganyan po yung itsura niya, madamo. Yan. Dati ko na pa kasi na nalinisan, pero ang bilis po kasing uh, tumaba yung damo. Dati ko na yung tinanggal yung mga damo niya at, at pinapakain sa baka. Kaya lang uh, nagabi, nag, naging busy tayo sa nakarang araw, kaya di natin yan napukusan ulit na damuhan.